Hello mga kapamilya, Kuya Kim here. Ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na nararamdaman nating lahat ang pagod, o yung palaging pagiging pagod. Naranasan mo na bang magising matapos ang mahabang tulog, pero pakiramdam mo ay pagod ka pa rin? Hindi ka nag-iisa. Ang pagkapagod ay hindi lang dahil sa kakulangan sa tulog, ito ay senyales mula sa ating katawan na may hindi tama. Sa halip na takpan ito ng kape, alamin natin ang mas malalim na dahilan kung bakit nauubos ang ating enerhiya. Samahan niyo ako para matuklasan kung paano makawala sa pagod at muling magkaroon ng lakas mula sa loob. Madalas nating sinisisi ang pagkapagod sa kakulangan sa tulog, pero marami pang dahilan. Ang matinding stress, hindi tamang nutrisyon, at maging ang kakulangan sa tubig ay maaring makaubos ng ating enerhiya. Dahil sa stress, nananatili ang ating katawan sa fight or flight mode na nagdudulot ng paglabas ng hormones na kalaunan ay nagpapagod sa atin. Ang mga mabilisang solusyon tulad ng matatamis na pagkain ay nagdudulot lang ng pagbagsak ng enerhiya, habang ang kakulangan sa paggalaw at tubig ay nagpapalala ng sitwasyon. Ang hormonal imbalances, lalo na sa thyroid, ay malaki rin ang papel. Ang resulta, isang perpektong sitwasyon para sa matinding pagkapagod. Para muling magkaroon ng enerhiya, kailangan nating tugunan ang lahat ng salik na ito, hindi lang ang ating tulog. Kaya, paano natin lalabanan ang pagkapagod? Minsan, kailangan ng ating katawan ng dagdag na suporta. Doon pumapasok ang Doctor Vita Maca with B Vitamins, isang supplement na idinisenyo upang tugunan ang ugat ng pagpagod. Pinagsasama nito ang maca root, isang sinaunang adaptogen, kasama ang mahahalagang B vitamins at minerals. Ang pinaghalong ito ay nakakatulong sa pamamahala ng stress, pagbabalans ng hormones, at pagpapalakas ng natural na produksyon ng enerhiya. Hindi tulad ng kape, pinapalusog nito ang iyong katawan para sa pangmatagalang sigla. Isipin mo ito bilang isang natural na paraan para matulungan ang iyong katawan na maging malusog, hindi lang basta mabuhay. Alamin natin kung ano ang nasa loob ng Doctor Vita Maca. Ang maca root na ginagamit sa Peru sa loob ng maraming siglo ay nakakatulong sa iyong katawan na umangkop sa stress at sumusuporta sa adrenal health. Ang B vitamins ay parang spark plugs na nagko-convert ng pagkain sa enerhiya sa antas ng cell. Ang zinc ay sumusuporta sa immunity at produksyon ng hormone, habang ang magnesium ay tumutulong sa paggana ng kalamnan at pagpapahinga. Ang vitamin C ay nagpapalakas ng iyong immune system at nakakatulong mabawasan ang pagkapagod. Sama-sama, tinutugunan ng mga sangkap na ito ang pagkapagod mula sa lahat ng anggulo. Ito ay isang kumpletong formula para sa totoo at pangmatagalang enerhiya. Alam na!
Bilang isang taong laging abala, tinanggap ko noon na normal lang ang pagiging pagod. Ngunit ang pagkapagod ay nagsimulang makaapekto sa aking focus at sigla. Inirekomenda ng isang kaibigan ang Doctor Vita Maca at matapos kong saliksikin ang siyensya nito, sinubukan ko ito. Sa loob ng ilang linggo, pakiramdam ko ay mas sariwa, nakapokus, at mas masigla ako nang walang kaba na dulot ng kape. Kahit sa mga mahihirap na shoot, nanatili ang aking stamina. Hindi ito isang himala sa isang gabi, kundi isang unti-unti at tunay na pagbuti. Kaya naman, tiwala akong ibahagi ito sa inyo. Ito ay isang natural na kasangkapan upang matulungan kang manalo sa laban kontra pagkapagod. Ligtas ba ang Doctor Vita Maca? O, ito ay isang food supplement na gawa sa dekalidad, natural na sangkap at aprobado ng F D A. Ito ay idinisenyo para sa mga matatanda na nakakaranas ng pagkapagod, stress, o mababang enerhiya, mga propesyonal, estudyante, magulang at atleta. Uminom ng isang kapsula dalawang beses sa isang araw, kasama ng pagkain para sa pinakamahusay na resulta. Mahalagang maging consistent, bigyan ito ng ilang linggo para maramdaman ang benepisyo. Laging kumonsulta sa iyong doktor kung mayroon kang mga alalahanin sa kalusugan o umiinom ng gamot. Para sa mga promo, bumili lamang sa mga opisyal na nagbebenta upang matiyak ang pagiging totoo. Mag-invest sa iyong enerhiya sa matalinong paraan. Ngayon, ikaw naman. Ikaw ba ay basta na lang nabubuhay o gusto mong umunlad? Ang pagbibigay prioridad sa iyong kalusugan ang unang hakbang para maramdaman ang sigla at buhay. Ang Doctor Vita Maca ay hindi isang mabilisang solusyon. Ito ay isang paraan upang suportahan ang natural na enerhiya ng iyong katawan. Isipin na mayroon kang stamina upang masiyahan muli sa trabaho, pamilya, at mga libangan. Magsimula sa maliit, dagdagan ang tamang nutrisyon, at hayaang lumakas ang iyong enerhiya. Huwag hintayin na lamunin ka ng pagkapagod, maging proactive. Gawin ang unang hakbang, at tingnan kung gaano kakaganda ang pakiramdam mo. Tayong mga Pilipino ay masipag, ngunit huwag nating kalimutan ang ating kalusugan, ang ating pinakadakilang kayamanan. Kung walang enerhiya, hindi natin masisiyahan ang ating mga tagumpay o oras kasama ang mga mahal sa buhay. Ang muling pagkuha ng iyong sigla ay nangangahulugang muling pagkuha ng iyong buhay at layunin. Ang Doctor Vita Maca with B Vitamins ay isang natural na katuwang sa paglalakbay na ito. Piliin na alagaan ang iyong katawan at huwag tanggapin ang pagkapagod bilang normal. Ang isang mas malusog, mas masiglang ikaw ay posible, simulan ngayon. Ito ang inyong Kuya Kim, nagpapaalala sa inyo, manatiling mausisa, manatiling malusog, at manatiling masigla. Hanggang sa muli.